So good morning mga paps, uh, welcome back sa aking channel, no. So ngayon mga paps, uh, mga forest hunting adventure na naman tayo mga paps, no. So punta tayo sa uh, bagong spot mga paps. So hindi nyo maitatanong mga paps, nung nakaraang araw, uh, nagtitrain tayo ng uh, pangati, no, ng mga under training. So sinubukan kong tinitrain si Libro, no. So yun mga paps, uh, uh, humuhuni naman siya sa gubat. Ang problema lang mga paps, eh, pag may alpas, uh, wala pa talaga nga diskarte yung under training natin, no. At saka si itong si Baging mga paps, sinubukan ko din, humuhuni naman. Kaso lang uh, yun, uh, hindi nyo may tanong mga paps na mga alpas dito mga paps, sobrang wais na, no. At hindi na basta-basta lalapit, lalo na walang diskarte yung uh, pangati mo. So yun mga paps, uh, maghunt tayo mga, ngayon mga paps. So yung dadalhin ko lang siguro mga paps, itong si Kulit, no. Yan. Yan ang kulit natin mga paps, no. So ito lang yung dadalhin ko siguro mga paps, kasi uh, sanay naman to sa mga wais, no. At uh, subok na. So yun, uh, bago pala tayo maghunt mga paps, siyempre sa nagpapa-shoutout sa nakaraang video mga paps. Uh, shoutout kay Robert Mamburao from Pandaitan, Davao City. Shoutout sa iyo paps. Kamaster T V ng Davao City. Shoutout. Bogoy Channel. Uh, shoutout sa iyo idol. Uh, shoutout na rin sa bago nating uh, taga-subaybay, no, Quadro Max T V. So yun, salamat uh, idol sa pagsuporta, no. At shoutout kay Andrian Umalay o Roji, uh, Roy G Hunter ng Matanao at kay G Gian Makasling. So yun, uh, salamat uh, palaging pagsubaybay, no. Shoutout. Uh, shoutout na rin sa ating kaibigan, no, uh, Edgar Espicia ng Puan Toril. Shoutout. At sa, salamat sa pagsubaybay, no. At shoutout na rin sa bago nating uh, taga-subaybay, no, at nagsuporta. Uh, malayo-layo din to. Pinoy workers na sa Africa. So malayo to. Sa Africa ang uh, ano mga paps. So salamat, no, sa uh, pagsuporta, no. Uh, Christian Clar ng Davao Occidental. So shout out sa iyo Christian Clar.
So, ah, siyempre, ah, shout, isa-shout out ko na rin yung mga ano natin, no, mga kasolid na taga-subaybay. Ah, Maiko Kabil o Kid Mafia Vlog, shout out na rin sa iyo, idol. Ah, shout out na rin sa mga bagong uh, nag-subscribe, no. Mananabas Palma, shout out. Ah, Tunaang Dako Farm, shout out. At kay Gary Bation, shout out. So yun mga paps, ah, salamat sa pag-subaybay sa aking munting channel. So sa mga silent viewers, ah, sa mga solid subscriber, so yun, salamat sa palaging pagsubaybay, no. At sana hindi kayo magsawa sa pagsuporta sa aking munting channel, R M Alimokon Hunter Vlog. So yun mga paps, si Kulit yung dadalhin ko ngayon mga paps. Yan si Kulit, <laughs> kumakain pa ng pie mga paps. So hindi na natin ito patagalin mga paps. Uh, update ko na lang kayo kung nandun na ako sa spot mga paps. Tara tara, let's go mga paps. Yun mga paps, dito na tayo sa spot, no, sa bagong spot. So dyan mga paps, oh, may umuni na dyan mga paps. Saka dito sa taas mga paps dyan, may umuni na din dyan. So yan, hanap na tayo ng pagsisitapan mga paps. Tara tara, let's go mga paps. So yan mga paps, sit up na natin si Kulit mga paps. Takot natin mga paps.
So yun mga paps, no? Grabe, napakawais na alpas mga paps. Dito lang mga paps, oh. Galing siya dyan, bumaba. So grabe. Kahit anong uh, limlim ni Kulit, no? Grabe mga paps, sobrang wais talaga. Kahit bagong spot na ito mga paps, sobrang wais din. So yun mga paps, lilipat tayo ng pisto. Tara tara, let's go. So yun mga paps, sit up na natin si Kulit mga paps. Tago lang.
Grabe. Nadali din mga paps. So yun mga paps. Nadali rin. Isang babae ito mga paps. Maliit kasi. Yan. Wais din ito ha. Alpas na to mga paps. Yan oh. Lipat doon. Lipat-lipat siya mga paps. Tagal dumapo sa pulot no. So, so yun mga paps. Umuwi na kami ni Kulit no. So nakatatlong sit up ako mga paps. So yung dalawa, uh, may lumapit no. Yung unang sit up mga paps, napakawais. Uh, hindi lang nakita sa camera no. Pero grabe ang limlim pugad ni Kulit no. Para mapadapo lang. Sa gilid lang kasi yung alpas mga paps, hindi nakita sa camera. Ayun, hindi dumapo. Napakawais mga paps. So sa pangalawang uh, sit up mga paps. So yun, kadali tayo ng isa no. Yan, isang babae. So siguro mga paps, ah, yan, isang babae mga paps. Papakawalan lang siguro natin to mga paps no, kasi maliit kasi, isang babae. So hindi na natin to dadalhin dalhin mga paps. So sa pangatlong sit up mga paps, ganun rin. May lumapit pero wala, ayaw bumaba. So yung ina-upload ko mga paps, yung dalawang sit up lang no. Yung linapitan siya na uh, hindi dumapo at saka ito. So siguro magpaalam siya muna kay Kulit no. So Kulit, paalam ka muna. Hmm. Paalam. Hmm. So yun mga paps, nagpaalam muna siya kay Kulit no. So dito lang natin to papakawalan mga mga paps, kasi dito din ko nakuha no, diyan no. Diyan sa taas to nakuha eh. So dito lang natin pakakawalan no. So yan. Pakawalan ko na mga paps. Yan, gusto na siyang lumipad mga paps. So yan, lipad. Yun.
So, yun. Lipad na mga paps. So, yan. Umuwi na kami ni Kulit, no, kasi tanghali na. Tatlong sit up lang ako mga paps. Saka yung una. Ah, salamat sa pagsubaybay mga paps. At hindi pa nakapag-subscribe at hindi pa na-hit yung notification bell, sana i-hit nyo na mga paps para updated kayo sa mga hunt ko mga paps. So hanggang dito lang yung video mga paps. At salamat sa pagsubaybay. Ah, sa mga silent viewers at sa mga solid subscriber, mabuhay po kayong lahat. Bye bye mga paps.